Guys, nandito tayo guys, no? Uy, ito guys, to. Yung mga sword dyan. Guys, lag lang ang server niya guys, ha. Lag lang yung server guys, no? So, guys, malag yung server natin yan. Tignan guys, oh. Yung mga, ito lang yung mga dirt. Ito lang yung nakikita. Yung character natin naka-armor. Eh, ito. Guys, Bob, teka lang guys ha. Ayusin ko muna yung server guys. Baka kasi guys, maano tayo, no? And, ano muna itong recorder. Guys and guys, babalik ulit tayo guys. So, yan na guys. Nagkain muna tayo yung character ko, nagugutom. Kaya guys, ang gagawin natin guys ngayon, pinapanood yung part 1, wala pa masyadong voice yun, no? So, ito guys, may voice pa ngayon. Ito guys, teka lang guys ha. So guys, nakapagtanim na ako ng mga puno. Sabi niyo kuya, nag-share, no? Ang dami yung admin, enchanting, what not. So guys, so, teka lang guys, naglalagay natin server ulit. Yung kasi, yung itong C is, yan guys, oh. Dito nakuha yung mga book and pinipingwit ko yung fishing rod. And ito yung mga mining ko nasira. Eh, sasabihin nyo, kuya, nasan yung dati yung bahay? Ba't nawala? So guys, napansin nyo, ito guys, oh, ginawa ko ulit yan. Nilipat ko nung nandun kasi ayoko dun eh. Hindi ako masyado makapag-adventure. Kaya, dito na lang. Guys, tulog muna tayo guys. Okay guys, tulog muna tayo guys. Tulog muna. Hello! Good morning guys. Good morning. So, ang gagawin natin ngayon is magmimina, of course. So guys, ginawa na akong minahan dito. Teka lang guys ha. Ginawa na akong minahan dito guys. Itong minahan na to is binungkal ko hanggang lupa. So, di naman ako umabot ng bedrock. And di naman nawasak yung bedrock. So guys, ito guys, meron dito pa. Hold on. Eh dito, hindi ko pa napupuntahan dito. Ewan ko lang guys. Alam ko kasi may mob spawner to eh. So guys, handa tayo sa mob spawner. Dead end to eh. Saan na ba yun? Dead end eh.
Saan na ba yun? May ano to eh. May mob spawner. Eh, hindi ko na pinuntahan. Baka delikado yun, no? Lahat na napunta ko, lahat na may torch. Kasi punta ko na. So, guys, napunta ko na yun. So, hindi ko na mahanap kung saan tayo naglilibot-libot. Ang dami na kasi torch na nakalagay. Naisip ko kasi, maganda kung ganito. Okay, so may iron, guys. Sabihin nyo na naman, kuya, yung mga iron nyo, saan nyo nakukuha? Ito dito. Napakadali lang mag-mine, guys. Hindi mo na mag-cheat para magkapit na kayo. Kung mag-cheat kayo, eh, okay lang naman, yung mga beginner lang, no? Kailangan nyo pa mag-cheat and whatnot. Ito yung gravel yun eh. Tumba sa akin gravel. Ito din to eh. Ito guys, kuha tayo coal. Pampa-XP din tong coal. Kailangan tong coal. Coal. Wala pa tayo sa level. Sa level dito yung coal. Guys, naglalag yung ating server. Pasensya na kung ito pala nakakawa natin. Yung pagmimina. Kita ko na guys. Uy. Naglalag yung server. Uy guys, naglalag talaga guys. Ay, matouch yung phone ko. Eh, may basag kasi ito guys eh. Hindi ko matouch guys oh. Dead end na kasi ito guys. Uy. Guys, ay guys oh. Oh. Guys, naglalag tayo guys ha. Sorry sa recording ko naglalag tayo guys. Hirap kasi guys kung maglaro, naglalag.
Dito ka sa father. Dito ka. Dito.
Guys, ha, teka lang guys. Sasabihin niyo ko yun na nag-kill mo, ba't kaya may item Z? Eh, nakuha naman yun sa mga drone. Yung mga drone. Oh, ba't tayo na naman tanggal ng tubig? At kamali ako na nilagyan na. Cobblestone. Asan yung ano ko iron? Andito yung iron guys. Guys, saan yung iron? O kasi bumagsak sa tubig guys. Sayang kung umagos.
Guys ha. Puro mining lang ginagawa natin, no? Pahaba na rin, 6 minutes. Okay pa yan guys. Guys, mukhang naligaw na tayo dito sa cave. Okay, hindi pa naman. So guys, itong lava, nakita na akong lapis lazuli eh. Kulang ko na lang yung mga books. Yung enchantment table pala. Eh, wala ko na po. Tara, tara, tara. Naglalag tayo guys. Ano naman? Lagi tayo naglalag guys. Lagi tayo may nakikita eh, no? Iron guys. Kailangan ko to. Hanggang 10 minutes per recording lang kasi tayo guys. Bawal lang sumobra doon. Dahil yung YouTube kasi, yung break ko sa YouTube, 1 week. Pero pa 1 month ko na yata siguro yun. Yan, napaka-sorry guys. Sorry na naman ako guys. Tignan yung pickaxe guys. Pawasak na. Uy, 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 uy. Grabe naman guys.
Ay, hindi pala siya papaligo. Lagot ko kay Ate Tayo, mo ba?
Grabe naman guys.
Ganito pagkaligo, oh.
Ano ba yan?
Alam lang.
Uy. Grabe naman guys. Mga gravel.
Tawa ka mo madali.
Tara guys, uwi na tayo guys. Well guys, post ko muna to at uuwi na tayo sa ating bahay. And guys, uuwi na tayo ng bahay. And yung mga ilang kong ano, mga cuts. And nakauwi na tayo. So guys, lutuin muna natin to. Ay, sorry. Fuel to eh. So, mga kulangin. Mga kulangin kasi.
Guys, yung river natin tayo. Sabi natin. Kasi ba't may redstone tayo dito? Guys, oh. Dalawa yung Heart of the Sea ko. Oo nga, no? Dalawa yung Heart of the Sea. Napansin ko rin yun. Dalawa eh, no? Paano yan, guys? Dalawang conduit makagawa ko. Ano rin yung dalawang conduit? Dalawang conduit rin yun, guys. Dami ko naman basura, guys. Daming basura. Daming basura, guys. Ay, nako. Guys, ha. Don't forget to subscribe. Dapat dito ko na tatapusin ang recording at please like the video and gusto nyo pa ng part 3 nito. Meron naman, guys, is this is Sports Vlog PH. Dapat smile lang tayo lagi. And enjoy, guys. And inuulit ko, please the like button and subscribe to my channel. And huwag kayong kakalimutan mag-like dito sa video at sa next vlog ko, doon kayo i-shoutout. Sabihin nyo ng hashtag pa-shoutout po. Yun lang po ang sasabihin nyo and goodbye!